Yan. Yan. Yan na, napaikutan na niya, mga kaswelo, ng metal. So dito naman kami sa ano.
Bala.
Yan ang na-accomplish namin, mga kaswelo. So naikutan na namin ng pasya. Metal pasya. Yan, kulay blue na siya. So hindi pa yan fix. May rivet pa yan.
Oh. Ang man ihi may misod.
Di itaas ako ang container.
Ingat to sana. Ingat to sana ba? Ingat to. Kari may sudli diri ay paubos.
Okay. Good morning.
Ay, balik na kari. Balik na kari.
Dito na naman tayo sa ating panibagong kontrata. Kasama natin si Loloy at saka si Danry. Tatlo lang kami, si Naldo nagkupra na daw. Sige lang, kisame lang naman. Magkisame kami, mga kaswelo. Kaso wala pa yung aming order na spandrel. Yung aming gagawin, maglagay na lang muna kami ng fascia board para paikot. Yun. Habang naghihintay. Ay, wala pa tayong idikit sa wall kay nandun yung ano sa order, yung moldura or wall angle. So yan lang muna kay medyo tagal-tagal din ito ilagay. Kay magbaklas pa tayo ng pailan-ilan na rivets doon sa ano, side flashing. Pero pailan-ilan lang naman ang aking nirivets kasi nga alam ko na i-spandrel para konti na lang baklasin ba. Ang ganda na, mga kaswelo, oh. Finish na. Ha? Oh. Ang ganda, mga kaswelo, oh. Na finish siya, na pinturahan, pati yung firewall. Ganda. Lalo na pag nakumpleto namin ito ng kisame, pati sa terrace. Astig. Bagay siya, oh, blue, orange, saka white. Ganda. Sige.
Ayan mga kaswelo, dito na tayo sa taas. Ngayon, ang aming unang gagawin ay magbabaklas kami din eh, kasi isasalpak. So napapansin niyo po, madalang lang yung aking lagay para hindi gaano matagal. Tapos dito nga ay hindi ko na nga nilagyan. Kay nag-declare na si bossing natin noon na ipa ano niya, spandrel, kaya hindi na natin tinuloy ito. Mabaklas, salpak yung fascia board. Habang naghihintay kami mga kaswelo sa kuan. Oh. Ito na. Sa order. Martes daw. Dito lang muna para isa, usa. Oh. Bali tatlo lang to. Oh, dalawa mahigit eh.
Ora?
Oo. Oh. Okay, dito kami mag-una. Dito ko sila paunahin. Ha?
Mira ko, boss.
Di sa kay mo. Tabangin kay mo. Uli ko kadali ko ako kanang electrical.
Ah, sige.
Kuha ko electrical tape kay tape na rin yung extension may bakbak. May mga pasilo, mapapansin nyo, walang ano, no, wall flashing. Dahil yun ang gusto ng may-ari. Hindi na niya pinalagyan. So sinuggest ko na lagyan natin grinder, pero sabi niya kahit di na daw. Pwede na daw niya para sa kanya. Mas maganda sana kung merong wall flashing, pero hindi na niya pinalagyan. Unahan ko lang kayo, baka mapansin niyo eh. <laughs> Pero sinuggest ko talaga yan. Sige, dito muna. Teka.
Mora gyud balik eh.
Oh.
Naisalob na. Kuha na itong electrical. Kuha na itong electrical. Kaya nagtiniil ba ka oh? Morbida.
Bago na to ah.
Duha mo na. Duha na. Yellow ko. Yun oh. Eh. Tapos salpak tong ano. Dito sa
Kuhanan na pare.
Yan, i-guide ko muna pala si Loloy, mga kaswelo, paano mag kanto ng metal fascia board dahil tinanong ko siya kung nakapag-install na siyang ganito or naka-experience na. Sabi niya ay hindi pa daw niya alam niyang ganyan. So, uwi sana ako kay kukuha ko ng ano, electrical tape sa bahay. Kay merong backpack ng aming extension. Kaso si Lolo ay hindi pa daw niya alam ito. So, sampulan ko muna siya bago tayo umuwi para sa susunod alam na niya. Sampulan muna natin mag kanto.
Ay mga kaswilo. Mayong buntag niyo diya. Panibagong araw na naman. Panibagong
Bago
Buhay na naman.
Ayan mga kaswelo, na-guide ko na si Loloy. Tinanong ko sa kanina kung marunong or alam ba niyang gawin, ilagay, hindi pala. Hindi pa siya nakalagay ng ganun. So, bago ko sila iniwan, sinampulan ko muna si Loloy kung paano i-45 yun. Kasi medyo mahirap din i-45 dahil may mga groove-groove. So, uwi muna ako sa bahay. Kaya kuha ko na ano mga kaswelo, electrical tape. Kaya may gas-gas yung aking extension. Kailangan na safety. Delikado. Woo! Yun oh.
Galing pala si Lolo naman ganyan.
Napawa na po tayo rivet, loy oh. Rivet ba rivet ah, sa mo kana diha mo tungod kana. Na dinugtungan. Yan. Yan. Yan na, napaikutan na niya mga kaswelo ng metal. So dito naman kami sa ano.
Bala.
Sige. Yun oh.
Ah, dali.
Ano na lang. Wall angle na lang dun sa wall.
Ano?
Tapos yung spandrel para salpak na. Oo, wala pa. So dito na.
Yan mo.
Lipat na sila. Napaikutan na nila. Okay. Yun oh.
Ikaw ra niya.
Hindi wala nang lumitaw na
Tano na malay ka lagi.
sanepa mga silo, nabalot na ng ano, puro blue na ng pasya, metal pasya. Blue na sila lahat. Okay.
Samot
Bugdok no ka.
Kawayan na.
Oo, dito gipagparin sa namo.
So kailangan namin maglagay ng andamyo mga kaswelo dahil hindi abot. So magandamyo na lang muna kami. Sige. Medyo yan lang ang medyo matagal. Kaya nag-andamyo kami.
Oh, sigarilyo sa.
Sige, dandahan lang.
Dikit yan ay ako lang sunod lang ito.
Balik ko nakakamers ako 600, 600 na yun kay Sugal ko ginilog Ismail.
Yun oh.
Dawatan na yung Ismail.
So, magtayo lang muna kami mga kaswelo ng scaffolding.
Daw man ko ni nako Ito. Ingabot mag 25, biguri na ko, ikaw na may kwarta.
Tapos meron kaming titibagin doon, no? Sa gabal siya. Yung dating beam. Naka-overlap. O, tibagin natin. Ay para pantay sa dito sa salipa natin. Sa board. Sa gabal siya eh. So, sa silsil natin. Tanggalin natin yan. Para ma-plain. Kasi ano yan eh. Bale mangyayari niyan, diretso lang yung ano niyan. Buo, bali buo. Yung sa terrace, buo na. Magmula dito sa bulada, bubuo na siya. Yan, buo ng... Sige.
Turo na ito na yan.
Ito lang naman ang mahirap. Kapag na-symbol natin yan, salpak na lang tayo ng salpak niyan. No, Boss Loloy?
Salpak ng salpak.
Salpak na salpak. Ah. Oh, doon ka. Buti na lang. May kawayan.
Salpak ng salpak, boy.
No. Dito lang. Yeah. Ah. Ah. Okay.
Padikit mo, boy.
Oo.
Yan.
Dikit para matibay.
Buwang nga pa niya, oy. Sa maka.
Isa pa.
Sa pa. Sa lang.
Pwede yan tatlo.
Pwede na tulo.
Oo.
Kana, di na pwede na. Kanang sa.
Ayaw na. Eh, murag, may, malambot yan eh.
Ayaw na, bisag mabali na. Dili man yung sa. Ako na rin ko nang.
Dali, eh, pako muna natin, be.
Kanang mga boy, ikuan boy.
Dikit, be. Eh, lansangan natin. Lansangan natin. Pakuan natin. Sabay tali. Okay.
Buti na lang boy, tinipid ko yung tag ko na lang tang boy.
Ha?
O binaliwala yung tag size yung haba na lansang ngayon.
Size yan.
Kari ko sa boy. Pwede na.
Ang mahina yata to ah.
Ano yan? Mabali man ito nga ano.
Kaya nga eh. Baka maapakan yan, bali. Goodbye.
Dikit. Kina.
Pako naman. Para hindi iikot. Bah.
Okay. Kabila din. May I have water, please? Give me water. Ang init.
Ito na sir, ito na.
Thank you.
Taas. Taya na.
Sige nga, sige. Subok nga, subok nga. Tawid ka nga. Tumawid ka, din sa gitna. Ah, okay na. Ay di salpak.
Simpleng tao sa araw-araw, marangal na trabaho'y kanyang dangal. May kaswelo sa bukid ang lakas, pang-aalaga niya'y laging nasa ayos. Kahit ano hamon, laging kakayanin. Sa bawat araw, panalo sa hangin, may kaswelo.
Nandiyan na natin hinintay, mga kaibigan.
Oh, yan na.
Tuloy. Ayun na oh. Pero alanganin ng oras. Anong oras na, kaibigan?
Ang oras
3:40.
3:40. Nakamerienda na tayo eh. Sige lang. At least, nandyan na.
Bigay mo kaibigan.
Eh, bukas, baka...
Grinder kaibigan, bigay mo sa kanya kasi siya magtabas, hindi pwede ako.
Ah, hindi ka pwede pala, no? Ah, sige, ako magtabas.
Masig diyan.
Sige, andyan oh. Andyan na yung mga spandrel natin. Sige, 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 sige. Oh, eh, abot mga kaibigan. Sige, kaibigan, bay, ako magkating kaibigan kay para sigurado tayo kaibigan kay hindi pa sila gaano biyasa mag grinder.
Bigay.
Ayun. So, grinder natin gamitin mga kaibigan kay napakatigas ng ano.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Naman di salamin, ano di man di sulob. Dire. Ah, dire.
Sige po. Siya, siya. Ha? Ayun na, oh.
Dumating na yung parcel.
Dumating na yung aming parcel.
Punta yung parcel.
Parcel, boss.
Ay, nakakunin siya na kalam basta pa ng diskarte.
Sipyat to si sir, boss. Oh, sa na, no. Nagtuo ko na siya uno. Yung ko nag-ingon, baya ko sir, 2 by 7. O, lagi nakalimot ko. So, ayan. So, yung mahaba mga kaswelo, 9 feet yan. Pasobra ako kasi 8 feet tong yero. Pasobra ako para makakating-kating pa tayo. Eh, meron yan, hindi natin alam, nakakadiferensya sa wall. Nakakating-kating tayo pa, maglaro-laro pa ba? So, yung 19 sa Polada, bali 1 meter din yung aking inorder. 1 meter kasi 90 eh, makakating-kating pa rin tayo. May gis pa sobra. Ha? Hindi na sa atin yan. Spandrel lang sa atin, kaibigan. Yan, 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 yan. Spandrel. Sige. Wala nga yung dating. So, siguro bukas na kami magsampal. Magsampal. Magsalpak. At least, natapos na namin malagay. Salpak na lang bukas. Mag-framing pa pala ako din ng paring. Maglagay pa ako ng paring dito eh. Mag-framing pa ako rin eh. Kaya medyo mahaba-haba. 16-16. Paring. Tapos, awa, nasalpak na. Sige. Ano pala? Binuo lang nila. So, cutting lang tayo niyan. Sige, okay lang yan. Walang molding. Wall angle, no?
Oo.
Sige.
Walang goal, ay mo din, no?
Ha?
Walang goal ra.
Wall angle og
Hindi maka
Di na mo resibo? Resibo sa. Be, tanaw na to. Ato resibo.
Buena Vista.
Ano da?
Ano? Upat ka in molding. Oh. Saan? Wall angle. Imo pa ning wall angle, duha ra man lagi ko wall angle.
Di ay, kuha na. Naghana ay wall angle. Dito ba?
Mo lagi?
Pa-eskwela man eh.
Kasi ko karon. Okay, load ang tao.
Kini mo ano, five pieces.
Corner angle. Pang dito na sa pikas.
Oh, corner. Double check, double check. Double check, double check. May balance na. Putos kayo, no? Balot na balot, ah. Parang Shopee, ah. 13 ang balance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Okay.
Walang labis, walang kulang.
<laughs>
Oh, ulit, ulit.
9, 10, 11, 12. Okay, Thanks.
okay. Sige.
Ay, mo na ni. Datag lang. Datag lang balik. Dito ni sa kwan. Milda. Atong ginawa ka na itong cladding ko nagi ba?
May crosser?
Oo.
Iduot na, Loy, kana kay mobil na, balik na. Yan. Mabali yung talim eh pag nilaban mo.
Wala ba?
Okay, bukas na tayo mag-install ng ano, reflex. Reflex.
Asa naman napit ang pangag?
Ayos sa piga. Clear the area, Loy.
Yan ang na-accomplish namin, mga kaswelo. So naikutan na namin ng pasya. Metal pasya.
Boss G!
Yan, kulay blue na siya.
Daog!
So hindi pa yan fix. May rivet pa yan. Kulang pa ng rivet. Yun, oh. Tapos baka bukas mag-framing na ako dyan sa terrace. Sila ni ano dito ni Lolo dyan din mag-install dito sa gilid. Siguro ako dandahanin ko dito mag-framing framing. Sige, tatlo lang kami dahil wala si Naldo. Ay nagkupras na, nagkupra. Okay.